And good morning po mga kablog ng Pasig. Ngayon po ay live po tayo dito sa may San Francisco Street, Barangay Kapitolyo. So kasama na po natin dito si Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot, and ang ating kapitan po si Kap Alex Torres.
Okay. Salamat, salamat. Alaga kayo. Ito lang po kami. Morning. Monty. Oh. Ay, yes, sir. Oh, eto.
Pipintura ng
Okay lang po. Si Enro? Saan si Sir? Ito ba si Bonnie? Okay lang naman, ano? Si Vice.
Sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto at para makita pa natin ang ilan sa mga pupuntahan niya. Nakita na si Vice Mayor Dodot Jaworski at si Mayor Vico Sotto.
Bumalik ka marami. Oh, more training lang naman. Yeah, yun nga.
Time lang po rito, Mayor.
Training. Parang marami pa kayong backlog sa training. Baka kailangan natin magdagdag ng ano kayang ano? Oh, hindi, okay lang naman. Pero hindi naman minsan lang naman. Kaya baka magdagdag ng ilan ba kayong nag-iikot ngayon? Dalawang truck o isang truck lang? Isa lang. Kulang yun.
Sa sira na po yun.
Baka dapat kahit tatlo. No? Kasi ang dami natin backlog eh.
Sana pa po. Nilagay na rin po yung isang manlift.
Ah,
Yung luma nating manlift po, nilagay na rin po.
hindi na gumagana, hindi na pwede ipaayos.
Pwede naman po, kaya luma.
Yung manlift nyo, ginagamit nyo ba yun?
Yes po, tatlo po.
Araw-araw ginagamit
Yes po. District 1 and 2.
Saan ito ginagamit? Daily basis.
Sa ano po, repair ng street light po. Mga rewiring po.
Ganun karami yung inaayos natin everyday.
Yes po, everyday.
Kasi isip ko kung yung isa pwede pahiram muna for 3 days.
Meron po kami isa doon yung old.
Pwede, baka pwede hiramin muna.
Pwede po.
Para at least dalawa. Kasi kung isa lang.
Yes po.
Buti nga sa barangay nagtitraining din. Pero karamihan di naman.
Kami rin naman po pag nako-cover na yung street po.
Ah, tinitrim nyo na rin. Pero hindi naman, hindi yung mga request for mga nadadaanan.
Meron ho kami. Hindi po. Yes po.
Yung mga nakaano na sa wire.
Yung mga naka-cover na po dun sa ilaw, sa wire.
Ayan, sa mga viewers natin, good morning po. Kay Ma'am
Kung pwede, pahiram ng isa.
Yes po.
Good morning po sa inyo.
Hiramin niyo yung isa para at least dalawa yung umaandar.
Today po.
Hmm? Thank you, thank you.
Order tayo. Kung kaya niyo, tatlong team siguro. Kasi ang tagal ng ano, araw-araw yun ang request sa atin eh. Hirapan din kayo, hindi niyo mapunta. Di ba dalawa yung ano?
Yung sa building, yung buffer.
Morning! Kamusta po? Good morning. Good morning. Kamusta kayo dito? Hi! Sige, sige. Group tayo. Ito, kunan tayo.
Kasi medyo nangyari kami ng
Ikabit niyo ulit. Pag tinanggal niya, padadampot ko na siya.
yun na lang po.
Ganun lang kasi.
Yung siguro pa yung pinakamaganda.
Kumuha ka pa isa pa, ikabit.
Ano yun?
Pero sabihan mo rin siya, sinabi na ba niya, subukan mo.
Sige po.
Pagka ganun, huwag lagi, huwag lang po.
Saan? Dito banda?
Diba? Pero may sasabihan pa kayo na
Oh, i-clear natin.
huwag lagi nakapermis.
Kamusta po? Yes, opo.
Ito po.
Kayo nga, elected officials kayo, sumusunod kayo sa batas. Bigla siya magsisigaw-sigaw.
Sana lang dumating para.
So ako, hindi ko siya pwedeng hintayin kasi meron akong mga importanteng gagawin.
Yes.
Kung ayaw niyo pumunta dito, kabitan niyo na lang ulit ng poster niyo. Nandyan. Naka-CCTV naman. Yes. Kung matanggal niya ulit, tawag niyo lang sa akin.
So, gano'n lang muna yan, magkagano ng mic. Para pagka dito siya lumutang ngayon, papakita na din namin kung
Tawag niyo lang sa akin.
Salamat, Mike.
Oo, dapat may disiplina ng tao. Diba? Tsaka huwag kayong matatakot, nasa tama naman tayo.
Ay, dua kayo nakaplan ganun eh. Ada kami listahan na. Sa solusyon naman na. Sa solusyon da kung ang kung may baga di ulo tapit pa mo naman kay Louie, sa mga pinagkakaroon na ano
Morning po. Wala na.
Hintay na lang po ulit ng stock po, meron.
Sige. Pero wala na. Morning po.
Okay naman po dito. Tahimik na. Silip lang po kasama nila.
Pero wala pa ako sa malinis kaya ito.
Umaga po. Ay, sarado talaga.
Hindi binubuksan lang ito pag may pumasok na.
Pag may gagawin. Pero lagi naman po yan. Lagi naman may bantay.
Meron palang problema sa basura. Yung doon sa Mayor's Court, Capitol Drive corner. Yung pag sila ng basura. So may nagrereklamo na hindi maayos yung pag-dispose ng car pag nagkakaroon. Tapos yung isa pa ho, yung tinatawag rin sa akin parati, yung pag nagdidilig daw. Di ba sa Center Island? Mga 8 p.m. daw yata. Tapos lagi daw napuputi ng kotse.
Galing saan?
Doon sa nagdidilig ng Center Island. Hindi daw, ba daw pwedeng gawin, o ba daw pwedeng gawin mga night time.
Yung sa atin? Sa city? Oh, anong oras ba usually biyahe?
8 p.m. Nakapa-car wash lang, kaya siguro siya lagi.
Eh, kung puputi na, nababasa yung sasakyan niya.
Oo, siguro. Nandun siya sa other side, tapos inaano yung Center Island.
Morning usually ang magdilig eh, di ba?
Ayun, morning. Ayun, morning. So siguro, nakaka-car wash niya, tapos meron siyang importante lakad.
Oras.
Twice, twice na nangyari.
Ah, talaga?
Kaya sabi niya, pilitan problem. Ayun lang.
Oh, check natin yung oras. Sige.
Yun lang.
Sige, salamat ha. Thank you. Thank you.
Thank you.
Sige po. Sige, sige po.
Ayan po mga kablog ng Pasig, at dito na lamang po nagtatapos ang kanilang Oplan Kaayusan po. Dito po yan sa may Barangay Kapitolyo.
Thank you, thank you. Sige, lakad na ako. Graduation ng PNP. Dalawa yung budget. Ginagawa niyo siya. Pero magagawa naman.